Good morning everyone. Ngayon as January 2, 2025. So second day natin sa pag-vlog ngayong araw. Ngayon patungo tayo ng Davao River, Bucana. So ating i-update yung proyekto galing ng Times Beach patawid ng Boulevard, itong Coastal Road, kukonek itong bridge ng Bucana. So ito yung update natin ngayon. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon punta tayo sa Bucana Davao River. So tingnan natin yung tulay na ginagawa ngayong 2025 January 2. So update tayo. So tara, let's go. Paano ba maging safe dumaan sa kalsada, lalo na tayo gamit lang is bisikleta, na hindi tayo madidisgrasya? Sa pagbibisikleta, huwag magmamadali. Dahan-dahan. At kung sa mga intersection, tingnan nyo ang signal ng sasakyan kung liliko siya ng left or right. Pag may signal, huwag kang didiretso, hintayin mo na siya na lumampas hanggang makalibre. Huwag kang mamadali para hindi ka madidisgrasya. Kung nagmamadali ka, sigurado madidisgrasya ka. Hindi, imbis pupunta ka sa pupuntahan mo, doon ka sa hospital mapupunta. Or di kaya sa sementeryo.
Lalo na ganitong kalsada. So sa bike lane ka dadaan. At kung may nakaharang naman, so hintayin mo na makalibre ka. Kundi naman, tingin ka sa left, tingin ka kung walang sasakyan papunta, pag libre, dumaan ka. Kung meron naman, huwag mong ididiretso para hindi ka madidisgrasya.
Ito ang Ecoland Quimpo Boulevard dito sa may Jose Marie College.
So patungo tayo sa may Bucana, sa may Esplanade. So nandito tayo ngayon sa Esplanade, dito sa may Bucana. So nakikita natin wala na pala yung bahay dito, yung gumagawa ng Esplanade. So umalis na pala sila. So tapos na pala itong Esplanade, itong ginawa nila. Then iba naman yung gagawa ng Esplanade patungo doon. Doon banda, patungo. So iba naman yung contractor gagawa dito. So ito yung Esplanade dito. So tapos na, wala na yung bahay, yung gumagawa ng Esplanade. So tapos na. So iba na naman yung contractor ang gagawa dito patungo doon. Didiretso doon. So ito na yung improvement dito, no, itong ginagawang tulay dito sa may Bucana. So ito meron ng porma. Ginawa na nila ng box girder ito, itong nasa bandang Bucana Boulevard banda. Ito pangalawang poste ginawa dito. So meron na.
Pati yon, mataas-taas na rin yung ginawa ng dyan banda sa may Bucana. Then ito naman, meron na ding box girder nagawa. Pati ito, mataas na rin itong ginawa nila.
So ito na yung improvement dito sa may Bucana, Davao River. So ito meron ng buhos, box girder. Then pati dito sa may Bucana Boulevard segment, mataas na rin yung ginawa nilang box girder. At ito din, meron ng box girder, nakaporma na. At lalong ito, mataas na yung nagawa itong box girder. Mataas na. May letter V para kabitan ng mga cable wire para tumibay yung tulay gagawin dito. Pati ito, dito banda sa may papatungo ng Ecoland Times Beach, meron na ring box girder na ginawa. May letter V na rin. Naka letter V. Then yung abutment landing site ng tulay dito sa may Ecoland segment. So mahaba-haba at taas-taas na rin yung nagawa nila dito. So kumpleto na yung mga poste, may mga box girder na nakapatong, may ilan mataas-taas na rin nagawa nila. At dito naman sa gitna ng Davao River, may mga box girder na rin, pati ito. Then dito naman sa may Boulevard Bucana, then abutment.
So ang ganda ng tanawin ng dagat. At ang Davao River at ang dagat magkukunik-kunik. Pero ito, mataas-taas na rin yung natrabaho nila. Itong ginagawang bridge, ito sa Bucana. Mag-connect na ang Times Beach at ang Bucana. Belated Happy New Year to all of you.